Nakipagsanib pwersa ang Department of Science and Technology sa pribadong kumpanya ng pagkain para lumikha ng mas masustansyang recipe ng Nutribun. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Ang Nutribun o Nutrition in a Bun ay isang fortified bread o tinapay na unang ipinamahagi sa mga bata noong dekada 70 bilang bahagi ng school feeding program sa bansa upang matugunan ang problema sa malnutrisyon ng mga kabataan. Naging programa ito ng United States Agency for International Development o USAID mula 1971 hanggang 1997. Na kalauna'y ipinatupad bilang programang pangnutrisyon ng pamahalaan upang mabawasan ang pagkabansot ng mga bata. Ngayon, mas pinabuti pa ito ng Food and Nutrition Research Institute ng Department of Science and Technology. Sa Enhanced Nutribun, taglay nito ang calories, energy source na kailangan para sa blood circulation, respiration at cell repair, protein para sa tissue repair at maging sa metabolic responses, iron na mahalaga sa bodily growth at development, at vitamin A para sa malinaw na mata at immunity. At ngayon, nagkasundo ang DOST FNRI at San Miguel Foods para sa standard formulation ng Nutribun na gagamitin sa feeding programs ng pamahalaan. Ito'y upang masiguro ang kalusugan ng mga kabataan sa buong bansa.
Because there were some observations, one, na minsan yung quality ng formulation, yung mixing, hindi pare-pareho all over the country. No? And also, syempre, to make available to those who are interested to also bake their own bun. Kailangan talaga ng standardized na mixture ang ating mga Nutribun na binibigay sa ating mga kabataan para masigurado na of quality yung ginagamit.
Anya, mula sa formulation na meron ng FRNI ang pagbabasehan dito, na ngayon ay may sweet potato at carrot. Dagdag ng kalihim, sa pamamagitan ng kasunduan, mas marami na ang maaring makagawa ng Nutribun gamit ang standard formulation nito. Ayon naman kay San Miguel Corporation President and CEO Ramon Ang, maglalaan ng pondo ang San Miguel Foods sa research ng FRNI na makakatulong na makapaghatid ng nararapat na nutrient o sustansya sa mga bata. Dagdag pa ni Ang, sa pamamagitan ng research and development ng FNRI, technical know-how at production capability ng kanilang kumpanya, makakatulong ito sa paghatid ng nutrisyon lalo na sa mga batang nasa mahihirap na mga komunidad.
Especially for the kids whose nutrition, whose health is very critical during in the school age level. That's why the Enhanced Nutribun was formulated, is to address the malnutrition. But of course, there should be many other types of food as well. But the Nutribun is also being used in the school feeding program.
Ayon pa sa kagawaran, dahil dito mas maraming Pilipino na ngayon ang magkakaroon ng akses sa masustansyang tinapay. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.